Sagutin ko na yung pambigas mo, te. Para hindi ka na bumili bigas, oh. Ito. Tapos, ah, bigyan kita ng pambili ng ulam para yung pera mo ay pampuhunan mo na lang. Bigyan kita ng pambili ng ulam. Yan.
Salamat po.
Ito ba, te? Yan. Pala kayo hindi nakakauwi ng probinsya nyo.
Ano na?
Eh di, bata ka pa nung napunta rito?
Opo, ano, um, sixteen years old.
Ayan ba?
Ngayon, thirty-five na ako.
Ha? Sige, okay lang, sir. Hmm.
Ano po, fifty po kilo.
Yan, mabigyan natin ng tulong to si madam. Kahit konti man lang ay maabutan natin. Yung dalaga ka pala napunta rito.
Opo, ano, um, sixteen years old nga. Punta, punta ako dito.
Oo, ilang taon ka na ngayon?
Ano, thirty-five.
thirty-five.
Apat na anak.
Dito ka na pala nakapag-asawa.
Dito na. Dito, sa Cavite.
Ah. Hmm. Ano pangalan mo, te?
Ano, An- Angelina.
Angelina.
Mm.
Oh. Tapos ang mister nyo walang trabaho.
Wala kasi, ano, may hika. May hika.
Matagal na siyang may hika?
Pero napa, na extra-extra naman siya pag may, pag okay yung pakiramdam niya, na extra siya doon sa ano, sa D D C, nagta-tile siya.
Hmm. Kaya pa extra-extra lang yung trabaho niya.
Ah, extra-extra lang. Malaki.
Bigyan niyo ako dalawang kilo niyan, te. Pili niyo ako maganda, oh.
Dalawang kilo. Ano, ito din?
O basta maganda yung ano, yung walang tama. Para ano, mailaga.
Kaya nga eh.
Yun ang ano.
Katansa to kagabi.
E, paano yan kung, kung tulad niya, walang trabaho si mister? Anong kakainin niyo?
Ito, magtinda-tinda ako. Minsan, akyat ako sa bukid. Kung anong makuha ko doon sa bukid, doon, sa may bukid doon. Akyat ako doon. Kung may makaku- makuha ako doon mga dahon-dahon, nalako ko.
Bakit? Meron ng bukid dito?
Meron doon sa amin banda.
Anong tanim? Ayan, butas, te.
Ano? Ah, hindi. Kung ngayon, ang nakukuha ko doon ngayon, mga ano, mga gab, kunyari may mga gabi, panglaing.
Hmm.
Yun, nangunguha ako. Na, mm, himay-himayin ko, tapos ibinta.
Ibebenta niyo yon. Ah. Sa probinsya ba, ganito rin ang trabaho nyo?
Hindi. Ano, nagpapalay kami.
Ah, may palayan kayo?
Mm.
O kita nyo, ang ayos pala ng buhay nyo sa probinsya.
Hindi, ano lang din, yung nakikisaka lang yung tatay ko. Nakikisaka lang din sa ano, mga palayan ko sa ano, probinsya.
Ah, luwas-luwas kayo dito sa Maynila. Mahirap ang buhay dito.
Ngay, ano, eh, sabi kasi nung mga galing dito sa Maynila, maganda daw dito. <laughs> Oh, yun nga eh, no, nag-aaral pa sana ako kung hindi ako naniwala.
Naniwala naman kayo.
Sabi kasi nila maganda daw dito.
O, kita mo. Eh, ano ngayon ang masasabi nyo? Ano ba, ang pagsisisi ba?
Wala. Mas ah, mas okay pa talaga doon sa probinsya.
Hindi ba kayo nagsisisi at nangyari to sa inyo?
Ay, minsan sa sobrang paghirap na hirap talaga, nagsisisi din kaso wala nang ano choice, andyan na eh.
Oh, may mga anak na kayo.
Ayun na eh.
Hmm.
Kaya pwede umuwi doon kay ang pamasahe sobrang mahal.
Hmm. Sayang kung kayo nasa probinsya, di tapos na sana kayo.
Ay, nakatapos sana ako. <chuckles>
Kaso wala kayong anak na mga ganyan.
Ayun nga eh, wala nga eh.
Hmm. Matagal na ba may, may sakit ang mister nyo?
Ano pa yon yung ano, tawag doon? Um, siguro may mga nasa apat na taon na rin siguro. Ano lang man yun, pag min- minsan, pag ano, sumpong-sumpong kasi di ba yung hika?
Bakit may bisyo ba siya?
Ano, sigari na nagsigarilyo.
Eh di lalo nahihikain yun.
Yun nga eh, nasabihan ko nga eh.
Pero hindi siya nagiinom.
Ah, pag may ano din, nayaya sa tropa, tagay din.
Hmm, pero mabait naman ang mister nyo.
Ah, okay naman, mabait naman siya.
Oo. Hindi nananakit.
Ay, hindi.
Oo. Kaya ito naisip nyo para maka, makatulong.
Nakit pa siya na, saan pa siya makakita ng asawa na ganito, oh. <chuckles>
Oo nga, masipag kayo noon. Oo. Magkano naman ang kinikita nyo bawat pagtinda nyo nitong gulay?
Minsan, ano, di, minsan, ano, pag kunyari, naubos to lahat, ah, kunyari, na ngayong umaga, minsan kumikita ako ng ano, three hundred, two hundred.
Yun na yun sa inyo.
Ay, yung bibigay talaga sa akin.
Oo, yun na yun.
Yun na yun, yung ibibigay.
three hundred.
Oh, maghapon na yun.
Oo, mabuti. Nakakatulong-tulong na rin pambili ng ulam at bigas, ano?
Mm. Yun, pambili din ng ano, ng bigas, saka ulam.
Oo.
Bili ng ano, minsan, pag may hika, bili pagamot. <chuckles>
Hmm. O kailangan kasi mawala yung hika ng mister niyo para makapagtrabaho siya uli.
Mm. Kaya nga. Ano siya, may ano siya dun sa bahay, may nebulizer.
Ah, mabuti naman. Ng magulang niyo doon sa probinsya na ganito ang buhay niyo rito?
Hindi ko alam eh. <chuckles>
Ay, kagaya ho niyan, ma-, ma-, mapopost kayo sa YouTube channel ko.
Ah.
Baka mapanood nila to. Baka may gusto kayong sabihin sa kanila.
Dito na, tapos nag namasukan lang ako diyan sa mga ano diyan, naglalabada ako, nag ano, na yun, nangatulong.
Oh. Sayang, yung bata mo pang yun, dapat nag-aaral ka nun.
Mm. Tapos, mm.
Naengganyo ka kasi sa mga sabi-sabing maganda ang Maynila.
Iniwa, tapos iniwanan ako ng ano, iniwanan ako nung iniwanan ako ng tiyahin ko dito, umuwi na sila ng Mindanao.
Ay, iniwan kayo.
Mm.
Ah, siya yung nagdala sa'yo dito.
Mm.
Tapos iniwan ka naman niya.
Mm. Nag-umuwi umuwi na sila.
Hanggang, hanggang sa naisipan mo na lang.
Tapos nag-asawa na lang ako.
Oo.
Ayan yung ano ko, mister ko.
Ah, ito. Ito, mister nyo.
Sigarilyo na naman. Mm.
Ah. Ayan, oh. Buti okay na siya.
Okay na. May ano kaya nag yup yup na naman nga okay, okay na.
Oo. Oo.
Ay, salamat.
Ayan.
May bigas na ako kayo.
Ah.
Mang, kumusta na kayo dyan, Mang? Ah, ah, huwag kang mag-alala sa akin dito. Okay lang man ako.
Hmm.
Pag may kaluwang-luang na, ma makauwi ako dyan.
Hmm.
Matanda na yung nanay ko.
Matanda na rin. Pero buhay pa naman ang inyong ama.
Mm. Buhay pa.
Ah, nagsasaka pa rin.
Nagsasaka pa rin.
Hmm. Alam ng nanay nyo na apat na anak ninyo.
Mm.
Isang beses kahit saan, hindi pa kayo nakakauwi? Sa mahal ng pamasahe ano? Saan ba kayo sa Mindanao?
Sa, sa ano, Zamboanga Sibugay.
Malayo pala.
Yung pinsan ko, sila, umuwi kasi sila.
Ang ma Oo.
Ay, tiyahin ko, umuwi sila sa Zamboanga, nagbakasyon.
Mhm.
Mahal daw ng pamasahe. Dapat sama daw nila sana ako, kaso ano, hindi daw, kulang daw yung pera nila.
Ah.
Sabi ko, hayaan mo na, kay pag nakatapos naman na yung anak ko, ba, malay mo, swertehin.
Oo, makatulong na yun sa inyo. Mm.
Makauwi doon.
Mm. Anong pakiramdam nyo nung bagong dating kayo dito sa ano, Maynila, nung kayo ay sixteen years old?
Ano, nanibago ako. Sabi ko, ba't ganito yan dito? Para naman yan dito ang ano, sementeryo. <laughs> Kasi pagdating ko dito, yung mga bahay dyan, oh, mga sira-sira. Salamat po dito sa ano, kuya, sa bigas.
Oh, yan. Ah, sana nga po eh sana eh, ano, maubos yung paninda ninyo.
Maka, ano na to, makatulong na to sa amin.
Mm. Ayan, te, ha, salamat ha. At uh, nakapanayam ko kayo.
Opo, salamat din po. Oo.
At sana ay makakuha tayo ng sponsor na magbibigay ng tulong sa inyo para sa pampuhunan. Pag magpuhunan kayo ng ganyan sarili nyong paninda, magkano ang kailangan?
Pag ano po, ano, yung siguro kung sarili ko talaga, siguro mga mga tatlong libo siguro, marami na akong mabili.
Hmm. Ayan mga katropa, no, baka pwede nating matulungan ma mapag-ipunan yung puhunan ni ate, no, na tatlong libo para sarili, no. Para ano, kaya mo nang paikot-ikutin yon sa ano, yung ano, kaso
Opo. Kasi pag ano naman po, naglalako po ako diyan sa mga bahay-bahay kasi marami naman akong kakilala sa tagal ko naman dito.
oo, kasi sabi nyo nga simula nung dumating ka sa ano, dito ka na.
Mm. Opo. Mm. Mm.
Hmm. Yan. So, ate ha, maraming maraming salamat ha. Ayan.
Salamat din po kuya dito.
Mm, uh, shout out po sa ating mga subscribers at saka mga viewers, no. Maraming maraming pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Yan, mabuhay po kayong lahat. Salamat po.